Oh. Istorya tayo. Oh, usap tayo. Tao ka espiritu.
Yan, yan. Yan, ayan, ayan.
Tao ka espiritu. Espada. Puh! Mobe chan. Mama ni miedo mo be.
Hmm.
Ansina.
Ha?
Kinsa kinsa ka na diha, istorya ta, tao ka espiritu. Tubag. Para dili ka masakitan. Dili jud ka magtubag. Gahi jud ka ulo. Gahi jud. Uy, musukol ka, musukol ka.
Gay. Katawa pa.
Oh. Tilawin tilawin ninyo, ninyo ni.
Agay!
Puh!
Ah!
Ah, dili ka kalihok diha.
Tayo!
Sakit jud kaayo na. Por eso biyaan na ninyo ning bayhana ha. Kinsa man ka na diha? Tao ka o engkanto? Kinsa ka? Tao ka o engkanto?
Agay! Agay, agay!
Lagi, tao ka o espiritu?
Tulong.
Tubag. Akong pangutana. Para dili ka masakitan. Tao ka o espiritu? Gahi apod nimo. Tanggalan nako na imong gahom. Diskomunyon sa iyang gahom.
Agay, ha?
Baturitas, baturitas, baturitas.
Ha? Agay!
Puh! Mobechan.
Bakit si karon? Agay, ha? Agay, ha?
Hawak, hawak, hawak.
Ha? Mm. Agay, ha? Ha? Agay, ha?
Isog man lagi kayo ka, unsa di ay ka?
Yan, yan. Yan.
Tao ka o espiritu? Unsa ka? Ha? Na kay gusto ani? Na kay gusto ani? Ha?
Dili.
Unsa man di ay?
Dili.
O dili man di ka gusto, unsa man iyang imong tuyo diya? Ha?
Mag-uli sila.
Mag-uli og
Mag-uli sila sa akong anak.
Ilaw, yung ilaw, yung ilaw. Ay, yung ilaw pala.
Ah, ikaw ang mama sa asawa niya, sa bana niya? Ha? Ikaw ang mama sa bana niya? Tubag. Ikaw?
Oh. Oh.
Ah, ikaw gabuhat, ikaw gadaot.
Dili na ako isuon.
Naa kay gisugo.
Ako isuon.
Imong igsuon, pila imong gibayad? Gibayaran nimo?
Wala.
Wala.
Nila na.
Unsa?
Trabaho nila na.
Trabaho nila na. Maundang na, ni, na inyo trabaho karon. Sanctus Dios, Sanctus Fortis, Sanctus Immortalis, miserere nobis. Caput mortum. Imperet tibi Dominus per vivum et devotum serpentem. Cherub imperet tibi Dominus per Adam Yod Hava.
Ayaw lang ko pati.
Na, por eso, tanggalan na unsa gipangbutang gamit ang duha ka kamot, ipagpagtanan, ipaspas.
Kamay, kamay, kamay. Hawak.
Ipaspas ang kamot gikan sa ulo. Tanggala tanan, ipanglabay. Kuhaa, ilabay. Ana. Ilabay. Ilabay. Ana, kuha duha ka kamot para dali, duha ka kamot.
Tanggala tanan. Tanggala.
Tanggal tanan, tanggal.
Tanan.
Tanan ha?
Opo. Kaninang tigas talaga. Pero patya.
Dali, dali.
<laughs> Lahat.
Ulo.
Tanan, tanan.
Ulo.
Gahi-gahi pa ka unya. Dili man mo kadaog kay mga dautan man mo. Dili mo kadaog sa Ginoo. Tanggala tanan. Makatulog na ni tarong ha. Dili na ni mabalisa ha. Dili na ni maghangak ha.
Tanggal.
Uh, Unahon na tika kaysa sa imong igsuon.
Ya, ayaw. Wala na eh, mama ako ang anak.
Na ngano man nimo gipabuhat ni? Ngano man nimo gipadaot?
Pinangga na ako akong anak. Ay.
Oh, na wala tay mahimo, bulag naman sila. Unsaon man na, ayaw pud ninyo dauton ang tawo nga kung dili na gusto. Mas lalo na lang dili nimo balik sa inyo ha kay tungod sa inyong mga ginabuhat. Tawgon nako to ang imong igsuon be kay ako siyang istoryahon ang imong igsuon. Tawgon nako ang kinsa gabuhat. Tinatawag ko ang sino mang gumagawa. Ang kapatid daw nito kung totoo man. Sa Torah Repotenet Operas, pasok sa katawan nito. Mobechan.
Ay!
Oh, ikaw na ang gabuhat?
Dili.
Kinsa man ka?
Kami man.
Ha?
Wa. Duwa me.
Kinsa man ka karon?
Iyang igsuon.
Ah, ikaw ga, la, lagi ang gabuhat.
Hindi na mga ako wala nagkita.
Ikaw lagi ang gabuhat.
Tabangan ra nako sila. Tabangan raw na sila.
Tabang lang ninyo si uh, tabang lang nimo imong igsuon.
Oo, tabangan ako sila.
Paunsa man na nimo gibuhat, paunsa kay ga gaantos man gud ning bayhana, unsa na ang pamaagi sa imong pagdaot? I-explain daw sa ako abi.
Ah?
Paunsa na imong gibuhat nga pagdaot, ah, unsa ang man, ano ang gibuhat nimo?
Wala ra man.
Unsa paunsa? Ha?
Wala ra.
Paunsa lagi, paunsa na siya sa unsa na kulam, barang, unsa na?
Wala lang. Amo lang gud yung kaigayan.
Laygay. Unsa?
Gay
Laygay. Oh, laygay lagi. Oh. Gihinay-hinayon ninyo. Ha?
Hmm.
Nag daghan na kag gipatay?
Hindi po wala ginagawa.
Wala, gamay ra.
Gamay ra. Oh, so unsa man imong plano ron? Ikaw na mosunod sa ilaha.
Dili.
Dili man di ay. So tanggalan na gamit ang duha ka kamot, tanggala tanan unsa gipangbutang ninyo.
Tanggal, tanggal. Dali.
Gikan sa ulo, tanggala tanan, tibok lawas pati sa tiil. Dali, dali. Kay lobat na akong cellphone. Dali, dali. Paspas. Paspas, paspas, double time, double time. Murag kawatan ba?
Ilang tiil.
Murag kawatan ba? Kusog kaayo ang lihok ba? Ang mga kamot ba? Murag kawatan. Sige, das, dali, dali. Lihok murag kawatan. Sige, sige. Paspas, paspas, jud. Tanan, kuha na tanan. Sa likod, tanan.
Patakasan ninyo.
Ka- Ang kawatan gani dili mabisto nga makakawat na di ay kay kusog kaayo ang mga kamot. So kana lihok pud murag kawatan.
Sa ulo, wala na.
Paspas, paspas.
Tanggal tanan, tanggal.
Sa ulo, sa likod. Tanan.
Init pa kayo diri, no? Ma-high blood ta sa imuha na. Init kay igang kayo diri sa mo ah.
Patay ka karon.
<laughs> Patay.
Ayaw lang, ay.
Napagdali na diya. Okay na?
Di naman.
Wala na na pa.
Na. Wala na.
Sigurado ka?
Oh.
Oh.
Di sa likod.
<clears throat> Ako dili ko ako dali lang ko ma, ah, kaistorya. Buha, balikan pa ninyo ni dili na.
Dili na.
Ngano man? Ngano man dili na?
Hadlok. Hadlok sa imo.
Hadlok ka sa ko ah. O hadlok man di ay ka. Ngano man magpagahi-gahi pa mo. O lantaw ka, sulaya sulayan ninyo ni. Hashay bukas agosak evela ka sumegom laktakam laksasakam luksiyam kitikitik kitikik ayam. Isang daang voltahe ng kidlat. Pasok. Oh.
Ah! Ano man mo?
Oh, lami.
Ah!
Oh, kini.
Meron pa yan.
Kalayo sa adlaw. Naog, sunugon. Puh!
Ah! Kalaki.
Oh. Balik pa mo dili na. Buhaton pa ninyo balik dili na.
Dili na.
Dili na.
Dili na.
Oh.
Ah, dili na.
Sulayan nimo ni. Oh, kang mga, ang mga adlaw na nag-antos ning bayhana sa inyong kamot, ako sa ipatilaw sa inyo ha. Resir isir sekas iripir benedictam awi uwi uwi uwi. Katong tanang adlaw nga nag-antos siya, iisahan na lang to. Karon dawaton ninyo ang ang equivalent katong giantos niya. Dawatan ninyo ang parusa. Puh!
Ah!
Ah. Lami dili. Lami dili. Dili. So kabalo na mo karon unsang feelings. Ah, kabalo na mo karon ang feelings sa aning bayhana nag-antos pila ka adlaw. Ah. Oh. Balik. Balikan pa ninyo dili na.
Dili na.
Paunsa man ko makatuo?
Di na ko mangilabot. Di na ko mangilabot sila.
Ah, lagi pa paunsa man ko paunsa man ko mutuo nga dili na ninyo buhaton balik, unsa man imo ang isulti sa ako ang uh, mutuo ko nga dili na ninyo buhaton balik?
Pamilya. Ay, naku, patyon.
Ha?
Patyon minimo. Patyon.
Ka talaga nga.
Patyon minimo.
Ako akong pangutana, unsa imong ma-promise sa ako ang nga dili na para dili na mo balik? Ha?
Patyon minimo.
Mao gani dili gani ko mag, magpatay sa inyo ha kung mag-promise mo nga dili na ninyo balikon. Ha?
Oh.
O sige, isa ka ang duha ka, isa ka ang duha ka kamot.
Ah.
Isa ka ang duha ka kamot. Isa ka.
Sa kadado.
Isa ka magsumpa ka, sumpa ana. Sumpa. Oh, ingo ingna nga dili na nimo balikon balik, dili na mo balik.
Dili na ko manghilabot. Di na ko mabalik.
Sa ngalan Oh, sa ngalan sa Ginoo.
Patyan ni. Kung mabalik ko.
Correct. Oo. Ingon jud nga.
Sabi mo.
Oh, kung buhaton pa nako balik, mamatay mi.
Oo.
Ingon.
Kung buhaton pa nako ni balik. Mamatay ming tanan.
Oh.
Akong pamilya.
Oh, amen. Amen.
Amen.
Oh, inaog ang kamot. Inaog ang kamot, inaog. So nagpromise ka ha, nagsumpa na ka ha, dili sa tao, sa Ginoo, sa Dios ha. So dili bakako ng Dios, dili bungol ang Dios. Kung unsay imong gisulti mao na to mahitabo sa imo. Kung balay kung kung balikon pa ninyo, automatic mamatay mo ha.
Agay!
Ha?
Oo.
Oh.
Opo.
So napay nabilin sa iyang lawas, wala na.
Ah, wala na. Gihurot na nako tanan.
Gihurat na nimo kuha.
Mm.
Oh. Sige, istoryahan na ako katong isang igsuon nimo ang mama sa bana ani. Sulod to karon ang mama sa bana ani. Oh.
Agay!
Ah. Patay. Ah. Kadungog ka sa istorya namo sa imong igsuon? Ha?
Ha?
Kadungog ka sa among istorya, nagpromise na siya kung buhaton pa ninyo balik, mamatay mo tanan. Ha?
Oo.
Oh, ayaw na mo balik ha. Pasagdaan na lang ni ba babay. Ha? Biyaan na siya ha?
Oo.
Ito.
Oo.
Oh, sige. Sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Diyos ko, ikaw na bahala ining kining mga tawhana kung mubalik pa sila, nagsumpa na sila nga mamatay sila kung balikon pa nila ning si Ella May. Sa ngalan sa Ginoong Hesus Kristo. In nomine Patris et Filii Spiritus Sancti et in nomine Tetragrammaton. Kung ingon ko gawas, gawas na dayon mo ha, ayaw na mo balik ha.
Oo.
Oh. In nomine Patris et Filii Spiritus Sancti et in nomine Tetragrammaton. Sanctus Deus, Sanctus Fortis, Sanctus Immortalis, miserere nobis. Layas! Layas! Chan, kita el posporo, ase desperta. Balik! Ilamay, balik! Puh! Ilamay. Oh, unsa man?
Lamay, lamay.
Unsa man nahitabo? Ha? Ka
Ano nangyari?
Mm.
kabalo ka unsa nahitabo?
Ikon. Iurong, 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 iurong.
Unsa man nahitabo, Ilamay?
Nantong na lagi daghan kaayo.
Ano dagan? Ano dagan?
Unsa man imong gi unsa nahitabo? Natulog lang ka? Ha?
Hmm.
Natulog ka?
Di ko kabalo.
Mo lagi natulog lang gani ka. Oo.
Hmm.
O, kuha isa ka ha?
Balik ko.
Trabaho pa.
Kuha isa ka basog tubig, i-bless na ako, be, i-bless na ako ang tubig, be. Ang tubig, tubig.
Abe.
Nomine Patris et Spiritus Sancti nomine Tetragrammaton.
Anya na pa.
Kadyot lang, kadyot lang. Magsipag walang bisa lahat ng mapasalang kapangyarihan ikinakarga sa kanya mula ulo hanggang talampakan, mula balat hanggang buto, lahat ng mga kulam barang tigalo, palibot hanggang gaway usog or mga laygay, laygay, paktol, mga daot, unsa pa man diha tawag diha, magsipag walang bisa lahat tungod sa aning tubig nga maglimpyo sa iyang lawas pisikal, vital, astral, mental ug kausal sa ngalan sa Kristo, sa gahom sa Kristo, sa himaya sa Kristo, sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Ayegay guf pan clara aum tat sat tan pan paz, ayegay guf pan clara aum tat sat tan pan paz, ayegay guf pan clara aum tat sat tan pan paz. Kining tubiga mahimong universal medicine nga makapatambal sa tanang mga balatian ni Ella May. Sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo, sa kabanal-banalang pangalang Tetragrammaton.
Ano, ano, ano?
Amen. Sela Fiat. Sige, inom.
Hmm.
Ah, inom dag
Hmm. Daghan.
inom daghan na.
Kita.
Hmm.
Kamusta man? Unsa gibati?
Ingon tita.
Unsa gibati nimo?
Sa di gibati nimo. Unsa di gibati nimo?
Gaan akong tiyan niya. Murag asa ko gikan natulog.
Oh, gaan na, gaan.
Gaan na daw?
Mm.
O sulay daw ka tindog, be, lakaw daw ko, lantaw daw ko kung nigaan na. Tindog daw, lakaw.
Tindog daw. Ayaw hawa ha. Sagdi lang. Hawa doy.
Oh.
Hmm.
Ba- balik dire, balik.
Balik diri.
Oh. Kamusta man?
Gaan na.
Nigaan na?
Mm. Di ba di na sakit akong tiyan.
Di na sakit imong tiyan.
Mm.
Oh, maayo. O, ayaw kalimti ha, magpasalamat sa Dios, magsindi ka kandila ha, unya ha, magampo sa altar, kung naay mo altar, magsindi jud kandila ha.
Naa po.
O, magpasalamat.
Naa po.
O, o magsindi alta, ah, kandila sa altar, magpasalamat sa Ginoo, mga ijud tabang nga ikaw ay luwason gikan sa tanan mga dautan ha.
Dara po. Mm.
Oo. Okay na, sige na, kay palobat na kayo ko.
Na, salamat.
Salamat.
Salamat sa Dios. Sige na. Amping. God bless. Update lang sa ko kung unsa man. Sige, Chan.
Sige po, salamat.
Palobat yayo, Chan.
Ha?
Palobat yayo, palobat yayo.
Palobat na daw siya.
Ah, sige, sige, sige.
Sige, sige.
Gracias.
Okay. Ah. Okay. Ah.
Salamat.
Welcome, welcome. Sige, sige. Bye-bye.
Sige po.
Bye-bye.